Ay! Oy! Ay, wala akong dala. Bukas, at least alam ko andito na kayo. Nakita nyo na to. Bukas na bukas, ha? Oh! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yeah. Oh. Ito yung mga mukhang puwet. Happy birthday to you. Wow, palakpakan. Salamat mga sir. Kahit mga mukhang puwet kayo, mahal na mahal na mahal ko kayo. Although hindi talaga ako nagdala. Bukas na lang po, dadalan ko kayo. Promise talaga, ang dami ko stock sa bahay para sa inyo. Wala man po ako dito, kami. Hanapin niyo lang po kami sa mga kabilang kanto.
Tayo!
Oh. Kaso oh, wala akong puwet ngayon. Bukas na lang ha.
Oh, pwet, pwet!
Wala nga akong puwet eh. Dahil kinantahan niyo ako, lilibrehan ko kayo ha.
Isang manok daw!
Huwag naman tigil sa manok. Sabi ko nga, surprise niyo ako, bumili kayo eh. Lilibrehan ko kayo ng isa-isa. Bahala kayo kung anong gusto niyo. Lumpiang siya ngayon, lumpiang gulay. Ayun, kuha na kayo sa plastic. Isa-isa lang ha.
Baka bibili ako manok.
Dali, isa-isa lang. Andun yung sauce. Ha? Yung manok, may bayad na. Kaso, kakasya kaya. O, suka kuya ha. Malalaki na kayo. I-35 ko na lang, sir.
Shoutout sa mama ko, iniwan kami.
Sige, sir. Bayaran. Pero lubi sagot niya ha.
Shoutout po kay Rachel Ann Valentos. Mahal na mahal kita.
Shoutout sa'yo, Gab.
Sige po.
O, mama. Oh, shout out sa mga tiga Columban College. Mababait po. Kahit mga mukhang salbahe.
Eto, salbahe.
Kahit mga mukhang puwet po sila. Mababait po silang lahat. Shout out sa mga tiga Columban. Tayo ng mga suki natin. <laughs> Ano?
Wala na kayo dun eh.
Wala na po. 7 days po kaming inalis doon muna, inarrange po, inayos na po kami ng barangay. Dito na po kami. So, salamat po sa pagbisita niyo. Dahil po birthday ko, wala lang, bumili kayo. <laughs> Tapos ano ha? Ay, sabi ko, kunyari, nakita niyo ako, tapos...
Lakad, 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 lakad.
<laughs> Ay, i-video mo rin, i-video mo rin. <laughs>